N B A star na si Luka Doncic tuwang-tuwa sa paggamit ng moves na ipinauso ng mga Pinoy at isa sa mga Pinoy na gumawa ng Pinoy step na si Kiefer Ravena na hype. Ang N B A ang pinakamalaki at pinakasikat na liga ng basketball sa buong mundo. At kahit saang sulok yata ng mundo ay kilala ang mga tinatawag nating star players sa National Basketball Association. Malimit nga ay talagang iniidolo pa natin ang mga ito at ginagaya ang lahat ng mga makikita natin sa kanila mula sa itsura at even nga sa kanilang mga galaw sa laro. Pero bago yan ay tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng up to six thousand pesos bonus ng legit betting site sa mundo na one x bet sa inyong first deposit. Dito ay pwede kayong tumaya sa mga iba't ibang sports, especially sa basketball. Pwede na rin kayong tumaya sa mga paborito nyong team sa N B A o P B A. Maliban dyan ay marami pa silang mga casino games na tiyak na magugustuhan nyo. I-click lang ang link sa ating pinned comment at ilagay lang ang ating promo code na hoops one x para makakuha kayo ng bonus. At easy to withdraw and deposit dito gamit lang ang GCash o bank transfer. Kaya tumaya na at manalo sa one x bet. Sa bagong henerasyon ngayon ng mga kabataan ay naa-adapt na nila ang ilang mga laro ng mga star players sa N B A, kung saan ay magandang bagay ito na makakatulong sa kanilang development sa larong basketball. Maganda rin kasing makita na nagagaya at napagsasama-sama nila ang galaw ng mga N B A players na nagiging asset ng ating mga young Pinoy players sa laro. Isa na nga sa mga halimbawang galaw na na-adapt na ng mga Pinoy mula sa N B A ay ang crossover, step back three-pointer at ang Euro step. Yes, marami pang iba pero ilan lang yan sa mga bagay na sikat ngayon dito sa ating bansa na natutunan natin mula sa N B A. Pero alam nyo ba na may sumisikat ngayon na move sa N B A na natutunan naman ng ilang mga malalarong gumagamit nito sa ating mga Pinoy? Yes, ito nga yung Pinoy step. Less passionate man ang galaw na ito kung ikukumpara sa Euro step ay lumalabas naman na mas epektibo naman ito sa laro upang makagawa ng puntos. Unang nakita natin na gumawa ng Pinoy step sa N B A ay ang dating manlalaro ng Phoenix Suns na nasa Brooklyn Nets na ngayon na si Mikal Bridges. Naging strange ang moves na ito sa ilang mga N B A players kung kaya't hindi madepensa ng maayos. Matapos si Bridges ay sumunod na rin na gumawa ang ilang mga kilalang N B A players. Pero alam nyo ba na nito lang ay may gumawa nitong N B A star? Yes, ito nga yung star player ng Dallas Mavericks na si Luka Doncic. Ginawa ito ni Luka sa naging laban nila kontra Portland, kung saan ay aside sa nakuha nila ang panalo sa final score na one hundred thirty-one to one hundred twenty ay nakapagtala din ito ng triple-double monster figures, scoring forty points, twelve rebounds at ten assists. At dahil isang N B A star na nga ang gumamit ng Pinoy step moves ay tiyak na mas mapapansin na ang moves na ito sa buong mundo. At speaking of mapapansin, yes, napansin nga ito at tila na hype pa ang isa sa mga Pinoy na pinagmula ng galaw na ito. Ito nga ay walang iba kundi ang ating Gilas point guard na si Kiefer Ravena. Minayday pa nga ni Kiefer ang Pinoy step move ni Luka. Dalawang Pinoy baller ang sinasabing nagpauso ng Pinoy step. Ito nga ay si Jericho Cruz ng S M B at si Kiefer Ravena. Si Kiefer ay may resibo na magbibigay patunay na isa ito sa mga unang gumawa ng moves na ito noon pa man at hanggang sa ngayon. Well, malaking bagay na makapagbigay ang Pinas ng moves na balang araw ay maging regular na galaw sa N B A. Masarap marinig sa bawat N B A games ang galaw na tugma sa pangalan ng mga Pinoy.